Magandang umaga po mga idol. Ito na po tayo. Gawa tayo ng transmission support ng Pajero. Tara mga idol. Ito na yung ating gagawin. Ito nga pala idol eh. Maraming ating papalitan ito. Harap likod. Yung suspension na idol eh, nagawa ko na. Pati shock. Tsaka yung sa stabilizer. Ito idol, may gawa na tayo nito. Hindi ko na na-videohan. At may ginagawa pa yung ating taga-video. Idol, bawasan natin. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ito idol ang ating customer, taga Bataan. Ayan idol yung may-ari. Ayan. Ayan. Taga Bataan ka pa yan oh.
Yeah, taga-Bataan.
Bataan.
Sino taga-Bataan dyan? Punta na kayo dito.
Shout out po sa lahat ng taga Bataan.
Shout out sa taga-Bataan.
Yan mga idol eh. Isang buwan naka-schedule si boss.
<laughs>
Bago nagawa. Ngayon na siya nasalang. Ayan at marami ang ating papalitan dyan. Tataasan pa natin ang kanyang likuran sa sasakyan. Inuna ko idol ang harap. Sigurado nga abutin na naman tayo nito mga idol ng gabi. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pambalay proper po, si Chulo. Yan, PM na lang po mga idol ang interesado sa aking gawa. Bago nga pala idol ang ating talim. Palit tayo kasi naputulan tayo ng talim. Putol ng talim idol eh. Yun, nasugatan tayo na punta. Ano mga idol? Yan lang natin to. Maraming sira yung sakyan ni boss. Lagyan din natin ng lock to idol. Transmission na tawag ko nito idol kasi, pero hindi sa transmission support mismo nakakabit siya. Mamaya idol, pakita ko sa inyo pagkabit. Comment na lang ko idol kung ano tawag nito. Basta tawag ko nito idol, basta may ganitong butas si transmission support. Ito naman idol sa ano, dun sa pinaka-dual niya. Bilog lang tayo ng konti.
Dumating si boss mga idol ay alas 6. Wala pa siguro alas 6 dumating. Tulog pa tayo. Alas 3 pa daw siya umalis doon sa kanila. Na idol, at butasan na natin. Mga idol. Mga idol, at gawa natin pinakalak para hindi lumabas yung ating bushing habang umaandar ang makina. Pinisin na natin kunti mga idol. Kabila naman. Para natin lagyan na naman ng smile to mga idol kung tawagin. Para hindi talaga matigas yan. So idol, marami na tayong taga-Bataan na customer. Shout out nga pala doon kay ano no? Edgar. Edgar no? From Bataan. Yan. Pajero din yun mga idol. Ito naman Pajero din. Yan si Boss Edgar. Shout out kay Boss Edgar. Yun mga idol, ang Pajero no ni Boss yan. Inabot tayo ng alas 3 madaling araw. Daming pinalitan. At butasan naman natin mga idol.
Butas, idol.
Maliit na naman ang butas natin ito mga idol. Maliit kasi yung pinaka-transmission support na pinaguma.
Maya, isalang sa torno yan, idol.
Sirang-sira talaga yung dati niyan mga idol. Sayad na yung pinaka ano dun. Dual.
Yung parang cross member din yan, eh.
So, mga idol, last na. At tatanggalin naman natin, ang gagawa naman natin ng smile. Yan. Apat na kapit ang gagawin natin ito mga idol. Yan siya. Mga idol, lagyan muna natin ng lock. Yan. Gustuhan nyo naman po idol ang aking, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, pakishare naman po. Yan, para marami pong may makaalam pang iba. Ayan natin to idol bago natin tanggalin ang pinaka-smile. Gagawa natin ng smile. Mga idol, at kinisin natin ng konti. Pasensya na kayo idol sa ating video at medyo maingay. Tabing kalsada tayo. Mga idol, suspension ng ating palitan at saka yung sa likod yung strut bar ba yung tawagin at tension bar. Mahabang tubo.
Ito naman, idol, smile. Bawasan natin to, idol. Ito, ganito ang trabaho, idol. Kailangan tiyaga lang talaga. Walang tiyaga, idol, eh, hindi tayo makabuo nito. Bago natin mabuo itong ganito, mga idol, may mga ilang daang hiwa natin gagawin para makagawa lang tayo ng transmission support. Tama, idol, tanggalin na natin. At kinisin pa natin ng konti. Mga idol, at tanggalan natin ang kanto. Para medyo maganda tingnan, mga idol. At puro lang hiwa ito, mga idol, hindi tayo gumagamit ng grinder. Puro lang talim ang ating gamit. Ito talaga, idol, mano-mano, walang makina. Yan, kabit na natin. Para tayo ng vulcanizer. Lagyan natin tubo. Sa mga ganito, mga idol, eh, kailangan eh. Yan, ito na po, mga idol, ang ating finished product, atin ang ikakabit. Kung nagustuhan nyo naman po, mga idol, ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Ayan na, mga idol, at ikakabit na natin. Ito, mga idol. Ikakabit pa natin ito sa ilalim.
Ayan na siya mga idol. At hindi ko na binidyuhan pagkabit kasi mahirap sa ilalim. Ayan siya mga idol, oh. At marami tayong pinalitan dyan mga idol. Ito, pinalitan din natin yan. Ayan siya mga idol, kabilaan yan idol. Ito pa ang ating papalitan. Yung sa shock. At saka ito, ayan idol ang ating napalitan na rin. Lahat yan idol ang ating papalitan na bushing. Ayan. Ito nga pala idol ang ating ginawa. At tataasan ko pa yan idol ng likuran. Yan, kung gusto nyo pong mapanood idol ang ating paggawa lahat yan idol, abangan nyo na lang po sa aking sunod upload. Ayan lamang po idol, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Ayan, hanggang gabi na tayo niyan mga idol.